Nagulat ng biyaya. Sa pananampalataya'y hindi napahamak na kasama ng mga manunuway ang patutot na si Rahab na tumanggap ng napayapa sa mga tiktik. Lumampas ang mga Kanaaneo sa mga hangganan ng biyaya. Sa ganong kadahilanan, ang utos sa Israel ay pumasok patayin silang lahat at kunin ang kanilang ari-arian. Gayunpaman, meron pa ring mga tao sa Kanaan na hindi lumampas sa hangganang iyon. Lahat na gustong tumanggap ng biyayang nais ipaabot ng Elohim ay naligtas sa kapahamakan. Biyaya para sa bayan ng Israel. Pangalawang pagkakataon. Biyaya para kay Rahab. Pananampalataya ng buto ng mustasa ang tipang pinaabot kay Rahab. Biyaya para sa mga taga-Gibeon. Mapanlinlang na mga kinatawan, pagpapala at sumpa. Biyaya para sa bayan ng Israel. Pangalawang pagkakataon. At si Josue na anak ni Nun ay nagsugong lihim mula sa Sitim ng dalawang lalaki na pinakatiktik na sinasabi, "Yumaon kayo na inyong kilalanin ang lupain at ang Jericho." Nang ipinadala ni Moises ang mga espiya upang sumiyasat sa Kanaan, tumangging pumasok ang mga tao. Tapos ng 40 taon, nagpadala ng bagong mga espiya na may ibang resulta. Nagpadala ng mga espiya sa publiko, 12 espiya. Sekreto, 2 espiya. Ginawa ng mga espiya, 40 araw ng pagsusuri. 3 araw na pagtatago. Ulat ng mga espiya, pinahina nila ang loob ng bayan. Pinasigla nila si Josue. <coughs> Bagaman matindi ang kabiguan ng bagong henerasyon sa panunukso ni Balaam, binigyan sila ng Elohim ng pangalawang pagkakataon. Sa pagkakataong ito ay walang mga sanga ng ubas, walang prutas ng lupain. Tanging kwento ng pananampalataya kay Rahab na nagpasigla sa Israel upang angkinin ang lupang pangako. <clears throat> Biyaya para kay Rahab. <clears throat> Ang pananampalataya ng buto ng mustasa. Sa pananampalataya, hindi napahamak na kasama ang mga manunuway ang patutot na si Rahab na tumanggap na payapa sa mga tiktik. Saan nakabase ang pananampalataya ni Rahab? Pansining binabanggit ni Rahab ang pangyayaring alam ng lahat gaya ng pagtawid sa Dagat na Pula. Ngunit habang takot ang iba sa Elohim ng mga Hebreo, pinili niya ang manganlong sa kanyang mga pakpak. Bakit kung naniniwala siya sa Elohim ay nagsisinungaling siya upang matulungan ang mga espiya? Ang baguhan niyang pananampalataya ay hindi nagpapakita ng lubos na pag-unawa sa kalooban ng Elohim. Ginawa niya ang pinakamaganda niyang magawa para matulungan <clears throat> ang mga espiya at maligtas siya at kanyang pamilya. Sa huli na darating ang kaalaman. Pinuri siya ng Biblia sa desisyon na kanyang ginawa sa pag-unawa niya sa paraan ng Elohim, sa pagtustos ng konkretong mga gawa sa kanyang mga salita.
Si Rahab ay halimbawa ng pangyayari sa sinumang taga-Jericho na sumuko sa Elohim. Ang tipang pinaabot kay Rahab, at mangyayari na sinumang lalabas sa mga pintuan ng iyong bahay sa lansangan ay mabububo ang kanyang ulo, ang kanyang dugo at hindi namin magiging kasalanan. At sino man kasama mo sa bahay ay mahuhulog sa aming ulo ang dugo niya kung may magbubuhat sa kanya ng kamay. Hindi matututulan ang katwiran ni Rahab, naging mabuti ako, hesed, at iniligtas kayo. Ngayon ay maging mabuti at iligtas ako at aking mga kamag-anak. Bagaman hindi niya ito napapansin, hinihiling ni Rahab na itinuring siya ng Israel gaya ng pagturing ng Elohim sa Israel. Yun ay may kabutihan, hesed. Hiniling ng mga espiya kay Rahab na gawin ang mga parehong ginawa nila sa pagtakas sa kamatayan sa Ehipto. Sa ganitong paraan, napabilang ay siya sa tipan ng Elohim sa Israel. Israel sa paglampas. Kailangan nilang pahiran ang mga poste ng dugo. Kung umalis sila sa bahay ay mamamatay sila. Rahab sa Jericho. Kailangan niyang maglagay ng pulang tali sa kanyang bintana. Kung umalis siya sa bahay ay mamamatay siya. Biyaya para sa mga taga-Gibeon. Mapanlinlang na mga kinatawan. At sila'y nagsiparoon kay Josue sa kampamento sa Gilgal at nagsabi sa kanya at sa mga lalaki ng Israel, kami ay mula sa malayong lupain, ngayon ay makipagtipan kayo sa amin. Pansinin ang pagkakapareho at pagkakaiba sa pagitan ni Rahab at mga taga-Gibeon. Elemento ng pananampalataya. Basihan, Rahab. Pakikinig, mga taga-Gibeon, pakikinig. Kahulugan, Rahab, pagsisinungaling. Mga taga-Gibeon, pagsisinungaling. Hangarin, Rahab, maligtas. Mga taga-Gibeon, mailigtas. Agarang resulta, Rahab, kaligtasan. Mga taga-Gibeon, kaligtasan. Pangmatagalang resulta, Rahab, buong pagkamamamayan. Mga taga-Gibeon, pagkaalipin. Nagsinungaling ng kusa si Rahab upang maligtas ang mga espiya. Gayunpaman sadyang nagsinungaling ang mga taga-Gibeon na may hangaring mandaya sa pagtutuso. Dagdag pa dito, nabigo ang mga lider ng Israel sa hindi pagkonsulta sa Elohim. Nagpasok ito sa kanila na mahirap na sitwasyon, wasakin ang mga taga-Gibeon o igalang ang panata. Pagpapala at sumpa. Ngayon nga'y sumpain kayo at hindi mawawalan sa inyong kailan man ang mga alipin ng mamumutol ng kahoy at gayon din ang mananalok ng tubig sa bahay ng aking Elohim. Ang pagliligtas sa mga taga-Gibeon ay direktang pagsuway sa utos ng Elohim. Ang pagsira naman sa panata gaya ng ibinigay nila ay tinuturing na kasalanan.
Paano inayos ang sitwasyong iyon? Naligtas ang kanilang buhay, ngunit sinumpa sila. Ang sumpa ay maging alipin sila mula sa bawat henerasyon. Ito ay naglagay sa kanila sa malapit na ugnayan sa bayan ng Elohim, kung saan hindi sila nahihiwalay. Dagdag pa doon, sa pagiging taga-igib at tagaputol ng kahoy para sa bayan ng Elohim ay nadala sa kanila na palaging lumapit sa Elohim. Sa biyaya ng Elohim, ang sumpa ay naging pagpapala. Wala akong kasiyahan sa kamatayan ng masama, kundi ang masama ay humiwalay sa kanyang lakad at mabuhay. Kailangan angkinin ng mga anak ng Israel ang lahat na teritoryo na itinalaga sa kanila ng Elohim. Ang mga bansang tumanggi sa pagsamba at paglilingkod sa tunay na Elohim ay aalisin. Ngunit hangad ng Elohim na sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kanyang karakter sa Israel ay mapapalapit sa kanyang mga tao. Ang paanyaya ng Ebanghelyo ay dapat maibigay sa buong mundo. Lahat na gaya ni Rahab na Cananeo at ni Ruth na Moabita na mula sa pagsamba sa Diyos-Diyosan ay lumipat sa pagsamba sa tunay na Elohim ay makikiisa sa kanyang piniling bayan.